Yan. Pagtanghali, mainit ang aircon. Ito, Gen three siya, idol. Kinonvert ng, you know, surplus kinabit. Kinonvert na Gen one or Gen two. Yan. Kinonvert siya. Tapos, tinan mo yung ilisin niya, mga idol. Oh. May awang pa dito sa housing niya. You know. You know, laki ng awang. Wala, dapat ganito sa porma, idol. Oh. Dapat ganito sa porma. Oh. You know, may o-ring. Di, ang original ito, may, may bilog dito. Sige. May bilog dito. Yan. O, tingnan mo sa kanya. No. Kaya init yan. Nag-high pressure makina mo. Kasi kalat ang buga nito. Kasi maliit, oh. May awang pa, oh. Kasi hanggang dito dapat yan, oh. Hanggang dito yan. Yan. Oh, ganun kalaki. Halos dalawang daliri pagitan nila, oh. Oh, kalat ang hangin to. Iinit ang aircon pag tanghali. Pati makina. Ito. Tayo mo, dapat ganun siya, oh. Yan, oh. Diba? Punong-puno talaga. Tapos yung kabitan natin yan. Yan ka muna. Yan. Ito yung original na laki ng pan, pan blade. Tapos ito nakakabit. Mm. Gaano kalaki? Diba? Laki na wala. <laughs> Laki no? Yan ang original. Oh, gaano kalaki, oh, nawala. Yung pang Gen three talaga na fan motor. You know, ito pang Gen three. You know. Yan. Ito pang Gen three. You know. Yun ang Gen three. Ngayon, pagkita ko sa kanya. Oh, yung sa kanya, oh. Yan. Yung kaibahan yan sa Gen three. Tapos pinutol yung pinutol yung posisyon. Maliit to ta. Palitan mo to. Pares lang ba? Ang kapal, balit yan. Tatanggalin mo yan. Palitan natin ng wire. Original. Okay, aircon! Yan. Binalik natin sa original. Oh, malakas na ang buga. Oh, malakas. Hmm. Wala pang high speed yan. Hmm, lakas na. Kulang ng konti kasi malamig yung tubo maliit. Pag malamig ang tubo maliit, kulang ng freon. Kulay green. Oh, kulay green. Sige, dagdagan mo. Ito naman, Gen three. Ito yung original niya. Ito yung nakakabit. Pinalitan ng pang Gen two. Puro conversion ginagawa natin ngayon mga idol. Ito yung original niya. Buti tinago niya. Ito yung floater niya, idol. Yan ang floater na original talaga. Mabuti tinabi mo. Tapos ito ang kinabit nila, Gen two. Oh, ito yung Gen three mga idol, oh. Oh. Diba? Ito yung Gen three. Oh, kano kaibahan niyan, idol, oh. Malaki.
Yan, sa floater nila magkaiba. Mm-mm. Pag ito, dito magka-match yan. Hindi accurate yung gauge, gauge ng Gen two.
Huwag niyong gagayahin. Yan yung pinalit.
<laughs> Wag, ito talagang original na Gen three. Buti tinabi mo, kung hindi, gagastos ka ng malaki.
Aray ko.
Patay natin para malaman natin kung mag-starting. Kaya binalik natin sa original yung fuel pump niya. Yan, oh. Kinakabit niya yung fuel pump.
Oo.
Kabalik niya. Oh.
Umangat kasi dito.
Yan, start natin kung mag hard starting.
Lubog na nga. Ayan.
Okay, one click siya mga ka-idol. Okay na.